Yan, meet my black puppy Labrador. three months old na siya. Siya si Kat Kat. Kat Kat. Hello sa mga kapits natin dyan. Ito po yung alaga ko, si Black Labrador. Bali, three months old na po siya. Ngayon, papainumin po natin siya ng vitamins niya kasi uso ngayon yung puro may sakit yung aso, kaya painumin po natin ng vitamins. Gagawin po natin ngayon is magpapainom po tayo ng vitamins ni Kat Kat. Kailangan po natin gumamit ng syringe. three milliliters po yan, syringe. three milliliters, gagamit po tayo. Tapos, sugar. Tapos, vetracin gold. Yan po, gagamit po tayo ng sugar para panghalo sa gamot, para hindi nila malasahan yung pait ng gamot po. Kaya gagamit po tayo ng sugar. Tapos gagamit po tayo ng five hundred milliliters bottle, paglagyan po ng vetracin gold. Yan po. Yan po, gagamit po tayo ng syringe para pag-speed out ng gamot. Bali, gagamit lang po tayo ng three milliliters, bali three times a day or two times a day, depende po sa alaga po natin. Kung mahina po yung alaga natin, hayop, is three times a day para mabilis lumakas. Pero kung kumakain naman, kahit isang beses lang po sa isang araw. Bali, ito yung binili po natin na vitamins niya is vetracin gold. Bali, twenty-four pesos only. Is magagawa na natin to for five hundred milliliters, kaya ilang araw na rin nilang magagamit po ito. Yan po, gagamit po tayo ng five hundred milliliters. Wala pa akong five hundred milliliters, kaya three hundred fifty, three hundred fifty lang to. Kaya isang bottle tapos kalahating gagawin natin. Baling gagawin natin is maglagay po tayo ng vetracin gold sa bottle. Yan. Lalagay po natin. Tapos mamaya lagyan po natin ng tubig. Water.
Okay. Ayan. And gagawin natin, <laughs> hatiin natin natin. Hati natin yung gamot kasi dalawang bottles po. Ngayon, gagawin natin is lagyan natin ng sugar para hindi nila malasahan yung pait ng gamot, para mainom po nila, hindi nila isusuka yung gamot na ipapainom natin sa kanila. Kaya lagyan po natin ng white sugar. Kung walang white sugar, pwedeng brown sugar. Yan po, bali, yan po ilalagay po natin. Nakatakal na po yan. Hatiin po natin yung sugar. Yan guys, lalagyan natin ng sugar. Bali kalahati. Kalahati lang ng sugar. Yan. Tapos, sa kabila, lagyan natin ng sugar. Yan, purpose ng sugar guys is para hindi nila malasahan yung pait. Para once na pinainom po natin sila is hindi nila ibubuga yung vitamins or gamot na pinapainom natin sa mga aso natin guys. Yan guys, lagyan po natin ng water. Ay. Yan po yung nagawa natin guys. Bali, shake-shake po lang natin para matunaw. Yun lang, baga, ganyan lang po kasimple yung pagpapainom po natin o paggawa natin ng gamot ng mga aso, vitamins nila. Ganun lang. Simple guys. Shake po natin para matunaw yung gamot tapos asukal.
Yan po guys. Bali, papainumin po natin siya ng three milliliters lang. Bali, pagpapainom three times a day po, three milliliters. Kung alam mong mahina po yung aso nyo, three times a day, three milliliters lang po ipapainom po natin. Pero kung malakas naman is, make sure na kumakain siya, kumakain siya. Pwedeng three milliliters lang po for once a day. Yun lang po kasimple guys. Yan po guys, three milliliters po yung papainom ko, three milliliters lang. Kasi si Katkat naman is malakas, kumakain, kumakain naman siya. Kaya three milliliters lang po yung papainom ko po. Really, yung purpose lang ng pagpapainom po natin ng gamot is para lumakas po yung alaga po natin. Kasi uso yung sakit po ngayon, lalo na rainy season, kaya uso din na nagkakasakit yung mga aso po natin. Kaya papainom lang po natin ng vitamin C, Katkat. Ngayon, ito po yung three milliliters po natin. Bali, process ng pagpapainom ng gamot is sa gilid lang po ng bibig. Sa gilid. Sa gilid lang. Sa side. Sa side po. Para hindi niya isuka yung gamot. Side lang. Side. Yan. Tapos, ganyan lang po yung pagpapainom. Speed out muna agad bigla para hindi niya isuka yung gamot. Ganyan lang po yung pagpapainom ng gamot sa aso. Oh. Yun lang. <laughs> Mm. Mm. Yun na. Ganun lang kasimple guys yung pagpapainom ng gamot. Bali sa gilid lang. Tapos, ibubuga mo agad yung gamot para hindi niya isuka. Ganun lang kasimple. Oh. Yan. Hi, hi, Kat Kat. Say hi, Kat Kat. Ha, si Kat Kat po is three months old na po siya. three months old Labrador. Yan. Mm. Say hi. Say hi. Hi, Kat Kat. Say hi. Okay. Ganun lang po kasimple guys yung pagpapainom ng gamot. Ngayon, gagawin po natin is once a day lang po kasi malakas naman po siya. Di na kumakain naman po si Kat Kat, kaya once a day lang para sa protection niya. Yun lang ang purpose po nito.
Say hi, bye. Say bye-bye. Say bye-bye. Thank you for watching. Come on. Say bye-bye. Thank you for watching. <laughs> Give me five, baby. Give me five. No, stand up. Stand up. Give me five. No, give me five now. Stand up. Give me five, baby. Give me five. Give me five. Give me five. Stand up. Give me five. Wow. Thank you. Bye-bye. Bye-bye.